So ayun guys, yung nakita ko kanina na mga plate, mga big bowl, nandito pa siya. At saka, ayan o, <laughs> hindi ko alam kung sino ang naglagay dyan. Yan o, yan, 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 yan. Sino ang, parang, ano ba, tinago din, ganun. Tapos ayan pa, oh, may mga comforter na tinapon. Ayan o, comforter, may unan. Ayan. Tapos ano pa kaya ang mga tinapon nila dito? Tingnan nga natin. Oops, hala. Ano to? Mga damit. Ayan o. Mga damit. Mga, may mga tinapon, mga damit. Ano to? Kumikinang-kinang. Ayan o. Second, forty-four. Parang maganda pa siya. Ayan. May mga ilaw-ilaw pa. At saka meron pa nito. Oh, ano to? Ayan o. Hala. Ang dami nilang mga tinatapon ngayon. Ayan o. Ano ba to? Ayan guys, oh, may mga headset. Hala. May jeans. Ano kaya yun? Hala, ang dami nilang tinapon. Ano to? Orchid Essential Oil. Hala, ang dami, ang dami nilang tinapon. Ayan o. Ang dami nilang tinapon. Ano to? Ang dami nilang tinapon. Ayan o. Ano ba to? Ayan. Ano to? May isim ng bag. Ayan o. Ano pa ba to? Ano to? May bag. Ayan o. May electric fan din. Ano pa ba yan? Ano to? Ano yan? Wala, ang dami nilang tinapon. Ano to? Ayan. Ang dami nilang tinapon. Ang dami nilang tinapon eh. Ano pa ba yan? Wala sana may cellphone. Ano pa ba? Ang dami nilang tinapon. Ayan po oh. Casing. Ng cellphone. Ayan, ang dami nilang tinapon. Ayan oh. Ala, ano to? May watch. Ayan oh. May watch. Ayan oh. Ayan.
Ang dami nilang tinapon. Ano ba? Ano ba yan? Ay, naku. Ito. Hindi ko alam kung ano to. Ano? Emporio Armani, ano to? Ayan. Ay, para sa buhok. Andyan ulit yung ano, yung basura, yung kumukuha ng basura nandiyan na. Eh, ang dami pang mga tinapon nila. Ano ko nga ulit to?